Tropa, for today's video, kakain tayo ng uh, authentic piyaya galing Bacolod, uh, originated from Bacolod. Uh. Itong uh, piyaya ni Kuya Regan. No? So halika tropa, at uh, mainit-init pa, titikman natin yung isa sa mga pinakamasarap na piyaya dito sa may Kamaynilaan. Eh Regan, paano ako ng ano? Ano, ah, wala ka ng mango, out of stock na.
Ubos na po yung ano boss, mango. Bali, tatlong flavor na lang po, ube, chocolate, saka caramel.
Mango. O sige yung ano, tikman natin tropa yung ano, yung mismong piyaya niya for only ten pesos. So yan, tikman natin siya.
Ah, uh, tag-ilan po sir?
Tagi-isa lang.
So, caramel, chocolate, saka ube. Kunting init lang boss para medyo may kasarapan yung pagkain ng ang piyaya.
Oo.
Kung hindi mo initin, kung may kape ka, pwede mo isawsaw boss.
Oh, masarap nga yun sa kape, no?
Sarap yung sawsaw.
Saan kaya may kape dito? Ah, dito sa Uncle John's. Teka lang, mamaya ano natin.
Meron naman kape dyan.
So, tropa, bili tayo ng ano, ng coffee dito sa Uncle John's. Coffee. Yung tag thirty-seven lang. Latte. Thank you. Ito piyaya niya. So, ito kay Regan, anong flavor to?
Ah,
Ito ah, yung hawak ko.
yan, ube yan.
Ubi to.
Ube flavor.
Ubi to. So, try natin yung ubi niya. Yan, gitna na natin.
Yan, sawsaw sa kape. Latang.
Ito talaga ang partner ng uh, piyaya, yung kape. Hmm, sarap. Kuya, ang sarap nung ano mo. Very authentic yung ano niya, tropa, oh. Panalo to. Pang-recommend to. Anong laman nito? Yung pangatlong flavor.
Yung ano, yung maskubado lang at saka yung may halong sesame seeds. Yan ang original flavor sa Bacolod, yung pampasalubong sa Bacolod.
Ah, sesame seeds. Mm, sarap. Tsaka yung ube. Ah, actually, tropa, halos lahat masarap eh.
Yung
Hindi ko lang natikman sa kanya yung uh, mango.
ubos na rin.
Naubos na. Mabilis daw kasi mabenta. So ito, tropa, panalo panalo. For only ten pesos, mabubusog ka na sa piyaya niya. Along ano lang to eh. Espanya, Pinobal. Ito. Ma- marami nagtrending talaga dito sa Pinobal eh. At isa to sa mga masarap na piyaya dito sa Kamaynilaan. Try nyo to, tropa. Regan, no? Yan. Sa'yo na yan, keep mo na yan. So, tropa, itry nyo to. Yung, uh, ano, yung piyaya niya. Ang sarap. Panalo, panalo. For only ten pesos. Meron siyang, uh, Kuya Regan, anong ano flavor nun?
Uh, may ube, caramel.
Ube, chocolate, caramel, tsaka mango. Yung mango lang hindi natin natikman. Pero in fairness, masarap. Tapos samahan mo pa ng kape, oh. Ito lang, oh, Uncle John's lang, oh. For only thirty-seven lang yung kape ni Uncle John's. Tapos bili kayo ng piyaya ni Kuya Regan. Ang sarap. Sobrang sarap. Panalo. Pa, pwede itong pang merienda nyo, pang uh, pika-pika. At uh, depende sa'yo, agahan, almusal, no? Almusal, no? Masarap din sa almusal yan, eh. Merienda, yan. Depende sa inyo. Ang sarap. Sobrang sarap.
Ito ako, para kunwari, ah, uh,
Ito, tropa, oh, street uh, piyaya. Uh, along ano lang to eh, sa may Espanya. At uh, dito nagluluto siya ng masarap. Authentic to, no, kuya, no? Yung piyaya, yung mismong piyaya niya.
uh, yung ito, ube flavor to.
So, anong flavor niya, kuya, ano? Regan? Ubi flavor siya.
Na may halong maskubado ba?
Yun ang maganda, no? Mas kabado.
Katas ng tubo. Tubo ng ano sa Bacolod, Negros Occidental.
Anong probinsya mo?
Ang sa asawa ko, Negros Occidental yun sila.
Ah, Negros ka.
Uh, ang ako, ano, Bohol ako eh. Boholite ako. Kaya
Sarap to, tropa, yung piyaya niya.
sa bayaw ko to yung negosyo na to.
Pero itong negosyo mo, kanino to sa mismong, ah, sa bayaw mo, sa bayaw mo.
Sa bayaw.
Kumbaga, hatian na lang kayo, ano? Magkano yung presyo ng ano, no?
Akin na. Sinasahuran lang ko rito. five hundred.
Malay mo, di ba?
five hundred yung araw ko, tapos isang daan na allowance. Wala pa.
Natikman ko yung piyaya nito, tropa. Napakasarap, actually. Ang maganda sa kanya kasi, niluluto on the spot sa kalye, yan, oh. At uh, nakikita niyo naman yung pag ano, pagmamasa, pagmamasa niya ng ano ng uh, piyaya. Minekos-mekos na ni Insan.
Mekos-mekos na.
<laughs> Minekos-mekos.
<laughs>
Hindi, pero in fairness ha, ang street food sa Pilipinas, tignan mo naman oh. Oh, naka ano, naka-gloves oh, di ba? So yan yung street piyaya.
Street food.
Pero ba masarap yung piyaya nito eh kasi uh, laging bagong luto, tsaka mabilis maubos yung ano niya eh, piyaya niya. At uh, nako, nadayo lang ako dito sa may bandang Espanya.
Ano nga
Pinubal to eh, no?
Oh, tinubal.
Pinubal. Along ano lang to eh, malapit lang dito sa mga nagtrending na ihaw-ihaw barbecue dyan sa may ano, Pinubal. So, ito. Ito sa ano, sa isang araw nakakailangan ng piyaya.
Hindi sa ano kasi, pag sa araw kasi nga ganito nga linggo, ano, medyo makakatumalan pag
Katumalan. Pero ang malakas mo talaga yung may pasok eh, no?
yung mga estudyante sa boss. Kasi yun ang ano eh,
O kasi mga favorite ng mga Bisaya yan eh, no? Piyaya eh.
gustong gusto ng mga estudyante kasi. Kasi tag-sampu lang eh. Ito yung ano eh,
Ang bango, tropa, oh. Uh!
yung
Sarap amoy.
So yung piyaya mo, magkano siya?
Sampu lang yung sa akin, boss.
Ah, ten pesos lang siya.
Ito yung pampasalubong kasi galing Bacolod.
Ang piyaya talaga, Bak- Bacolod eh, no? O Bisaya. Marami kasing part ng ano eh, ng Bisaya nang nagluluto rin yan eh, no?
Marami.
Hindi lang Bacolod, hindi lang ano, di ba? Ang bango. Parang ice cream, no?
Ang U B pa, U B flavor kasi ito. Bango talagang U B.
Yung mga flavor mo, Kuya Regan, ano-ano, may ube, may ano.
Uh, U B, chocolate, caramel at saka mangga.
Ah.
Apat na flavor.
So pare-parehas ang price na ten pesos din siya.
Ito lang yung mga pagkain na budget meal ba?
Niluluto pa lang, napakabango na.
Presyong Divisoria lang ba?
Oo. Hindi, tsaka sulit na yan, ten pesos isa. Kasi ito maano to eh, medyo mabigat sa tiyan to eh.
Oo.
May medyo maano siya, mabigat siya eh. Tsaka may, yung pita nito, parang pita ng mga shawarma.
Ganun lang kasimple pag magluto.
Simpleng-simple lang, no?
Pinaplato lang. Pasok mo yung ano.
Gusto niya ni nanay eh. Dinala ko si nanay yan nung nakaraan. Paborito niya yan eh. Pag bumibili, nakapap.
Daming dumadayo dito bumibili ng ano, piyaya. Kasi nabasa sa Facebook yung pinapost ko rin.